Isa pong mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga bro, mga buddy. Ito po ang Kuya Nads TV. Maraming maraming salamat po sa pagdaan sa aking channel. So for today's video po, hindi po tayo lalabas. Dito lang tayo sa loob ng bahay. Kita nyo naman ang background ko, sa bahay lang. So may i-review tayo o may papakita ko sa inyo action cam na gamit-gamit ko last year. Nagustuhan ko kaysa may nirecommend sa akin SJ 4000 na SJ cam din yun. Pero mas nagustuhan ko tong gamit-gamit kong video ngayon, action cam ngayon. Ito po ay ang Sjcam C300. Nagustuhan ko to kasi ginamit ko sa pagbablog ko, ginamit ko rin sa motovlogging. Okay naman siya. Lalong-lalo na sa mayroon tong stabilization. Mas nagustuhan ko to, mas malinaw kaysa sa gamit nga pong SJ4000. So, ngayon po, i-review po natin to or ipapakilala ko po sa inyo ang papakita ko ang gamit-gamit kong SJ cam o action cam na gamit-gamit ko hanggang ngayon. So, budget friendly po siya. Sjcam C300 ang budget phone na pang-vlogging, pang motovlog para sa iyo at sa akin. Ano nga ba ang nasa laman nitong box na to? Ito po ang laman ng Sjcam C300. So, ito na yung mga laman ng nasa box na iyon. So, mga accessories niya. As usual, hindi mawawala ang backup battery niya. And then, ito yung pinaka main camera niya. And then, meron itong, as usual, syempre, ito yung ano natin sa waterproof na mailulubog natin sa tubig. Importante sa lahat. At ito rin ang nagustuhan ko, pag nagmo-moto vlogging ka, pwede mo ikabit sa mount ng camera. And then, itong <laughs> gusto ko sa lahat din pag nagba-vlog ka. Pagkaharap mo yung kausap mo, pwede mo isukbit sa iyong damit o saan parte man na gusto mong ilagay yung sa parte ng damit mo. So, and then, pwede rin to sa harap ng camera, pero hindi ko usually advisable kasi nasa ano to eh, Baka mahulog or ma-slip. So mas mabuti na yung naka-ano siya kapag nagmo-moto vlogging ka. Meron siyang frame na holder sa helmet mo gagamitin pang mount. And then usually sa ganun din, pandikit din. And then 3M na pandikit. And then hindi mawawala ang wipe, siyempre pang punas sa lens ng camera. USB. Magagamit mo rin to sa lang pang charge mo. Kasi may apps naman ang SJCam na pwede mong pag-transfer ng from camera to cellphone. So minsan ito-tutorial ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung paano ako mag-edit na pag-transfer ng file mula sa SJCam hanggang sa CP. And then tingnan natin sa setting ng camera mismo. Na-set ko na to. Pero gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung ginagamit ko na setting. Yan. Medyo may kabagalan nga lang sa pag-open yan. Screen siya. Then punta tayo sa settings niya. Sa date, hindi importante kasi hindi nyo naman kailangan na ilagay yung date mismo dun sa pag nag-edit ka, maano pa, yung pag-upload mo, makikita kung anong araw mo na i-shoot yung video na yun. So, hindi advisable na ilagay mo sa frame ng habang nagbibideo ka. So, format. So, nasa sayo na yun kung marami ng laman yung ano mo, pwede mo i-format siya. Kasi may laman kasi ito, kaya hindi ko pwedeng i-format pa. So, fast charging, fast record, in-open ka na para madali mong makapag-shoot ka agad ng video o kukuhanan mo. And then, sa keypad, hindi masyado kasi magastos sa battery. And then, voice broadcast, hindi ko ano pa ba? LCD brightness. Pwede mong i-full yan kapag nasa katanghalian ka, yung brightness. Yan, pwede mong i-full. Pero as usual, pag gabi, syempre, bababaan mo, igigitna mo lang siya. And then, sharpness, okay yan. Screen saver, isang minuto lang. Yung frequency ko, 60 Hz. And then, ano pa ba? Auto shut off. Off ko lang yan. Kasi para hindi siya nag-auto shut. Pag gusto mong gamitin, magagamit mo agad. And then, rotate. Pag niro-rotate, pag pinindot mo, inon mo yung rotate, babaliktad lang siya. Hindi siya pwedeng, ano, kuwari ganyan, hindi siya mag-aano yung video, hindi. Doon mo lang ipipindutin siya. Kung pipindutin siya, doon siya mag-rotate. Hindi siya mag-auto pag inon mo.
And then, yung Wi-Fi, 2.4 kasi yun ginagamit lang namin na frequency sa Wi-Fi namin is 2.4. Okay na din, goods na rin yun. Kahit 5G, mas mabilis. Pero itong gamit ko 2.4. Kasi yun gamit-gamit nga namin internet ito is 2.4. Then Wi-Fi, may Wi-Fi rin siya. I-on mo lang siya. And then pwede mo nang ma-transfer yung data or yung video na shoot mo. Ito yung default video. Babalik siya sa standard setting niya. Pupunta na tayo sa setting sa video. Yan, pindutin mo lang siya dito. Lalabas yung video. Ang resolution ko lang is 1080p para madali kong ma-transfer or madali kong mailipat yung video, makapag-edit at ma-upload ko kagad. So, nasa sayo ang paggamit. Kung gusto mo 4K, 4K. Pero sa akin, recommended ko 1080 or 2.7 na 60 by 9, 16 by 9. So, ito ang gamit nga para madali lang i-transfer ko. Nasa sa inyong pagsisetting kung anong gusto nyo. And then, kung video coded naman, kailangan H264 siya. Hindi siya pwedeng H265. Kapag H265, bigatin na yung ano mo, gamit-gamit mong mataas na processor mo ng pag-i-editan mo ng inyong video sa laptop. Mga matataas ang processor dun gamit niya. Pero pag tayo lang is ano lang, gusto natin yung mabilisan, is dapat sa ako usually sa camera lang ako nag-edit. And then sa loop recording, di kailangan. Sa ano lang yan, CCTV. O kaya pag nasa daan ka, yung ano man tawag doon, yung pag isinushoot mo yung daan mo. And then sa capture, hindi ko, naka-off lang siya. And then pag vertical na ganyan, doon mo rin lang siya pipindutin i-on yung vertical pag gamit-gamit mo nakaano siya, vertical. And then motion detector, sa CCTV nga yan. Pwede siyang pang CCTV rin, kaya lang usually tayo mga motovlogging, hindi ano sa atin na i-on yung CCTV dahil hindi naman tayo nag-CCTV. For vlogging nga tong camera. And then pre-record, naka-off lang yung pre-record ko. Sa delay off, in-off ko lang yan. Ang FOV wide, naka-off siya kasi naka-ano siya yung Pag naka-on yung gyro sensor mo, naka-off yung ano, dapat yung FOV mo nakaset sa wide bago mo i-gyro stabilization mo, sensor mo. Kasi hindi pag naka-off yan, hindi siya magkakaroon ng stability, magalaw yung ano mo. Ang stabilization ng camera, yun habang naglalakad ka, hindi magalaw yung kinukuha mo video. So kapag naka-on to, dapat naka-wide setting yung FOV mo. Kasi ang ano siya, dapat wide para makuha siya yung ganda ng view na kinukuha mo pag nagmo-motovlog ka. And then, ano pa ba? Audio, naka-on din yan. And then volume ko, ini-8 ko para malakas yung sensitive ng video. Audio, sorry. And then audio NR, logo, in-off ko yan. Dati naka-on yung logo watermark ko kasi makikita talaga <laughs> yung pinakatatak niya, SJCAM. And then, yun lang ang setting ko. Sharpness ko, normal. And then yung saturation, contrast, normal lang nilagay ko sa setting. Usually, ang pag-take naman ng video ay nasa sa inyo. Kung maganda sa inyo, yun ang isetting nyo. So, ito ho ang setting ko para sa gamit-gamit kong pag shoot ng video ko. Itong may nagbi-blink na yan, matatanggal lang yan ng pagka isinet mo ang gyro mo sa off. Yan. I-off natin. Yan. So, dun siya magkaka zoom. Yan. Mag-aano siya ng zoom. Ito kagustuhan din. May, dito sa camera to may zoom siya. I-off natin. Yan. Yan, may zoom siya. Nagsuszoom. Pero pag sinetting mo siya sa gyro, pag inom mo yung gyro on, yan, naka-off siya. I-on natin. Yan, mawawala yung zoom niya. Ewan ko ba kung bakit ganito sa camera mayroon pang ano. Hindi ko tinatanggal kasi baka may scratch siya. Kita ko naman siya. Yan, kapag naka-on, nagbi-blink lang yung, nung mapalit siya na ano, yan o. Nagbi-blink lang yung ano niya. Nagre-record yan. Wala siyang zoom. So, ito yung pinaka-setting ko video. Pero napakalinaw mga bro ang pagkuha ko nito sa ano.
sa aking mga video. So, ito yung physical appearance ng camera mismo ng SJCAM. Ang liit, ang size po ng lens niya is 1.3 HD ang display ng camera niya. So, ang gaan po niya. So, ang battery ho niya, ang una, ito ho, yung battery. Ito po ay 1,000 mAh or milliamp hour. Tapos ito, mas matagal ho ito kasi ito yung pinaka-extension ng battery niya. So, ito po ay kumakarga ng 2,800 mAh. So, removable ho itong dalawang to. So, ito ho yung naalis ho siya. Ito siya, yan. Ipupush nyo lang ho dito sa ilalim and then maalis na ho siya. Yan, ganito kabiso matanggal yung battery na ano. At ito, isusuksok nyo lang siya. Itatapat nyo sa pinaka ano niya dito. At tapos dito, kumbaga ba, ayan, isusuksok nyo lang siya na ganyan. So, okay na. So, ito naman, napaka-handing gamitin. Napaka, ano siya, gaan siya. Mahawakan mo siya para siyang may, ano, stick. Kapag nagbibideo ako, hawak ko lang siya. So, minsan, hindi ko na ginagamit sa motovlog to. Ito na lang yung pinaka camera ko habang nagbibideo ako sa nagka-camping kami. Ito yung pinaka camera ko na lang. Mas comfortable ako gamitin. Lalong lalo na pag hinahawakan ko siya. Handy siya. So, i-on natin. Medyo may kabagalan nga lang ang pag-on nito. Yan. May i-click nyo. Dalawang push lang. Yan. Lilipat siya dito sa kabila. Yan. Lilipat siya dito. Dalawang push mo lang. Then, lilipat na. Oh. Yan. Yan, nailipat na siya. <laughs> Tagal ko kinakalikod, parang hindi ano eh, no? Yan. So, very handy siya gamitin. So, kung naghahanap ka ng budget friendly na action cam, kuha lang natin ito sa Shopee. In-order ko to sa Shopee. Nag-sale siya ng 5,000. Inabangan ko mismo yung 5 plus. Inabang ko mismo yung sale niya mismo. Lagi akong sumisilip kung mayroong bang mayroong promo. Then, nagka-promo siya one time na tiyempoan ko. So, nakuha ko siya ng 5,000 plus lang. Pero ang regular price nito ay nasa tumatakbo na 6 hanggang 7,000 pesos. So, budget friendly pa rin kaysa kukuha ka ng action cam. So, doble siya na mahal. So, makukuha mo ang isang set na branded ng DJI ngayon o GoPro na nasa 24,000 pataas. So ito, budget meal, kumbaga basta pagkain, budget friendly lang siya. So ito po ang inyong kabady, ito po ang inyong bro na nagsasuggest po sa inyo ng mas okay po gamitin para sa akin, kasi nagamit ko na ng ilang buwan siya sa pag-vlog ng aking mga video. So maraming maraming salamat po sa pagdaan sa aking channel. Ito po ang Kuya Nads TV. God bless us all. See you to my next vlog.
Ito yung kuha sa Sjcam C300 sa campsite na ito na hindi naman siya may kadiliman. So kung nandito ka sa site is medyo malinaw siya, kaya lang malayo yung mga ilaw. So kayo na kung mag-judge kung ano, kung malinaw ba o malabo ang video ng Sjcam C300. So time check ko tayo mga 9:10 ng gabi ho dito sa campsite.
Dito lang po sa hardware. Sinabi ko sa inyo.